Si Lady Gaga ay bumalik at dinadala niya tayo sa isang malakas na paglalakbay sa kadiliman sa loob, na hinaharap ang kanyang mga takot at panloob na mga demonyo na hindi katulad ng dati. Sa kanyang pinakabagong single, Disease, sinisibak ni Gaga ang ilan sa mga pinakamatinding, mahinang sandali ng kanyang buhay, at malapit na nakikinig ang mga tagahanga sa lahat ng dako. Inilabas ilang araw lang ang nakalipas noong Oktubre dalawampu't lima, ang Disease ay ang pinakabagong track sa pinakahihintay na paglulunsad ng album ni Gaga. Co-produced nina Lady Gaga, Andrew Watt, Cirkut, at ng kanyang kasintahang si Michael Polansky, ang track na ito ay hindi lamang musika, ito ay isang awit ng katatagan at hilaw na katapatan. May mga pagkakataon na mahirap harapin ang iyong mga panloob na demonyo. Marami akong iniisip tungkol sa relasyon na mayroon ako sa sarili kong mga demonyo, kung paanong ang kaguluhan at kaguluhan kung minsan ay tila nakakaakit, gayunpaman, pinaparamdam nila sa akin na nakulong ako at nalilito. Ito si Lady Gaga na parang hindi pa namin siya nakita. Sinisira niya ang mga pader sa pagitan niya at ng kanyang mga tagahanga na ibinabahagi ang pakikibaka na nararamdaman niya sa loob. At hindi lang niya ito ginagawang personal, inilalagay niya ang mga hilaw na emosyon sa kanyang musika. Sa sakit, hindi lang kumakanta si Gaga, ginagamit niya ang buong visual na karanasan para ihatid ang kanyang mensahe. Bawat galaw, bawat nakakatakot na frame, ay nakukuha ang kanyang pakikibaka upang harapin ang mga takot sa loob niya. Ang sakit ay tungkol sa pagharap sa takot na iyon, sa pagharap sa aking sarili at sa aking panloob na kadiliman, at sa pag-unawa na kung minsan ay hindi ako maaaring manalo o makatakas sa mga bahagi ng aking sarili na nakakatakot sa akin. Inamin ni Gaga na sinubukan niyang tumakbo mula sa kanyang madilim na bahagi. Ngunit tulad ng sinabi niya, ang mga takot na iyon ay palaging nandyan. Bahagi sila sa kanya. At habang sinusubukan niyang tumakas, natututo siyang tanggapin at yakapin ang bahaging ito ng kanyang sarili. Sa kanyang sariling mga salita, sinabi ni Lady Gaga na siya ang konduktor ng kanyang sariling symphony at ang symphony na ito ay hindi lamang tungkol sa kagandahan. Ito ay salamin ng bawat peklat, bawat pakikibaka, at bawat tagumpay. Inihahabi ni Gaga ang mga personal na kwentong ito sa kanyang sining, at ang mga tagahanga ay kumokonekta ng hindi kailanman bago. Ako ang konduktor ng sarili kong symphony. Ako ang bawat artista sa mga dula na aking sining at aking buhay. Iniligtas ko ang aking sarili sa pamamagitan ng pagpapatuloy. Ako ang buo, malakas ako, at handa akong harapin ang hamon. Ang mensaheng ito ay tungkol sa tiyaga, tungkol sa pagpapatuloy sa kabila ng kadiliman.
Ito ang paraan ni Lady Gaga para sabihin sa kanyang mga tagahanga na kahit na ang labanan ay tila walang katapusan, may lakas sa pagsulong lamang. At ito ay isang landmark na taon para kay Gaga. Hindi lang siya nag-release ng emosyonal na ballad na Die With a Smile, kasama si Bruno Mars, ngunit naharap din siya sa isang artistikong hamon sa concept album na Harley Quinn para sa Joker na sequel. Ang kanyang malikhaing ebolusyon ay kamangha-mangha at nagsisimula pa lamang siya. Nakuha ng mga tagahanga ang isang sneak peek kung ano ang darating sa T F seven, ang susunod na kabanata sa kanyang paglalakbay sa musika, sa pagtatapos ng kanyang dokumentaryo sa Chromatica. At kung ang sakit ay anumang indikasyon, malapit na tayong dalhin ni Gaga sa kanyang kaluluwa ng mas malalim kaysa dati. Si Lady Gaga ay hindi lamang isang pop superstar, isa siyang artista, isang storyteller, at isang inspirasyon. Sa sakit, ipinakikita niya sa mundo na ang pagharap sa ating mga takot, ang ating panloob na kadiliman, ay isa sa pinakamahirap ngunit pinakamahalagang paglalakbay na maaari nating gawin. Kahit gaano katakot ang tanong, nasa loob ko ang mga sagot. Mahahalaga, hindi maihihiwalay na mga bahagi ng kung bakit ako ako. Maligayang Halloween, munting halimaw. Ngayong Halloween season, ang mensahe ni Lady Gaga ay isang katapangan. Ang pagharap sa mga pinakanakakatakot na bahagi ng ating sarili ay hindi nagpapahina sa atin, ito ay gumagawa sa atin ng tao, buo at malakas. At si Lady Gaga? Siya ay naririto upang ipaalala sa atin na anuman ang kadiliman, hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay. Kung na-inspire ka sa walang takot na paglalakbay ni Gaga, pindutin ang like button, mag-subscribe, at ipaalam sa amin sa mga komento kung paano tumugon sa iyo ang sakit. Hanggang sa susunod, tandaan, yakapin ang liwanag at ang dilim. Napakaganda nating lahat.